Hello, magandang araw. Gusto niyo rin ba ng UBE jam o kaya yung halaya? Ayan ay isa sa mga paborito namin dito sa probinsya ang UBE jam. So, paano nga ba gumawa ng UBE jam? So, ayan, makikita ninyo, naglaga muna ako ng ube. Tapos, makikita nyo, ayan, kumulo na. Hayaan lang natin na kumulo hanggang maluto. Tapos, palamigin muna natin. Titingnan natin kung talagang ube na ube talaga ito. Yan oh, ang ganda niya kasi manigat o kaya yung malabo yung klase ng ube. Wow! Pagkatapos niyan ay ginadgad na namin ang ube. Yung anak ko ang tumulong dyan sa akin na magadgad ng ube kasi sabi niya gusto daw niya na ma-experience din. So ayan, siya muna yung nagadgad. Pagkatapos, ayan, niluto na namin ang UBE jam. Hindi ko na nalagay yung, hindi ko na pala na-videohan <laughs> yung paglagay ko ng gata tsaka nung evaporated milk kasi masyadong excited eh. <laughs> Ayan tuloy. So, eto na yung pinakahuli, nilagyan ko na ng condensed milk. So, halu-haluin lang po. Medium to low heat lang para hindi masunog o matutong yung ilalim na parte ng UBE jam. Medyo nakakapagod talaga siya maghalo, pero worth it naman talaga yung pagod kasi sobrang sarap ng UBE jam.